Tagaytay ang bado mo.
Welcome! Ayan, di ba? Napakaganda. O, di ba? Ito ang nilikha. Nilikha. Bakit yung mukha? <laughs> Thank you.
Catandayagan.
Catandayagan Falls. Ayan. Para ng gripo!
Rampa. Go, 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 go. Ayan.
Mayon.
Good morning.
Yes, magandang umaga. Ayan. Yadi tabi kita niyan sa Mount Campsite sa Maragasa or Masaraga.
Masaraga.
<laughs> Eh, mao na yun. Okay, again. Hello, nandito ako ngayon sa SM Aura. 2 years na nakakalipas nung pumunta ako sa Pasyal. Ano na nga, hi guys! Good morning. I'm Celine Char. So this is Hercules, and once again, so from Mount Masaraga, from the mountain of Ligao, Albay, here to Mount Cabanbanan, Guinlajon, Sorsogon. As you can see behind me, behind my back, as in talaga, ayan, nakikita niyo yung mga ano dyan, mga sceneries and beautiful spots in the morning. Ayan, take two! Ada na mong. Ayan guys, nandito na nga tayo sa pinag-aantay naming mapuntahan na napakadaming pagsubok. So nandito tayo ngayon sa Kawayan Falls. Ayan. Yun lamang mag-share ko sa inyo. Ayan, sa mga gusto pumunta, mag-like, share, share na sa mga kaibigan nyo. At ayan, bongga na!